Sabi nila, kapag babae ka, dapat nasa bahay ka. Sabi nila, kapag lalaki ka, ikaw dapat ang magtrabaho. Ika nila, pag bakla o tomboy ka, ay salot ka sa lipunan.
Pero teka, basehan ba talaga ang kasarian upang husgahan ang tao?
Hindi porket babae ka, talunan ka. Hindi porket lalaki ka, kaya mo ang lahat. At hindi dahil bakla o tomboy ka, salot ka.
Ilan yan? Ilan yan sa mga salitang binibitawan at natatanggap ng iba't ibang kasarian.
Bawat boses ay mahalaga, kasabay ng karapatan ng bawat isa. Pero, ngunit tila yata nakakalimot ang iba.
Na ang mga babae may lakas at hindi lang pambaba. Na ang mga lalaki may damdamin at hindi lang pang matigas na mukha. Na ang mga bakla't tomboy may dangal at halaga, hindi salot kundi kulay sa mundong ating dala.
Kasabay ng pag-ikot ng mundo, ang kawalan ng respeto sa kasarian ng tao, aming hinihiling na sana tumingin kayo, hindi inyo ang mundo para manghusga ng mga tao. Sa mundong pabago-bago, sana maisip rin ninyong magbago at huwag magpakulong sa dikta ng lipunang nakalalason upang makamit natin ang lipunang malaya sa diskriminasyon. At kung tunay tayong kikilos, tunay tayong kikilala. Sila, tayo, ako, pantay lamang tayo.